Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Magandang araw, ako si Jun Hariol at ito ang Pwersa Balita Ngayon. Sa ulo ng ating mga balita, C B C P suportado ang panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na makipagkasundo sa pamilya Duterte.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Nagpahayag ng suporta ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na makipagkasundo sa pamilya Duterte. Ayon kay C B C P President Bishop Pablo Virgilio David, isang positibong hakbang ang pagkakaisa ng mga lider ng bansa sa gitna ng tensyon sa politika. Anya, mainam na ang ganitong panawagan ay magmumula mismo sa Pangulo dahil ito ay nagpapakita ng sinseridad sa pagkakabuklod at kapayapaan sa pamahalaan. Giit pa ni Bishop David, nananawagan din ang Simbahang Katolika na sana ay pairalin ang tunay na diwa ng pagkakaunawaan at hindi lamang ito gawaing pampulitikang taktika.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Aming website at social media channels para sa mga balita at iba pa. Ako si Jun Hariol at ito ang Pwersa Balita Ngayon.
Pwersa Balita.